Matapos nga namin mag-dinner, etong si Liam ay nayaya pa nga si Daddy C na mag-play daw sila sa S M. At dahil marupok nga itong si Daddy C pagdating kay Liam, eto nga agad-agad na nga kaming pumunta dito sa S M.
M M
Pagdating nga namin dito ay agad na nga nagpapalit itong si Daddy C ng token.
N
Para syempre maumpisahan na nga nila dahil nga ang sabi ko ay saglit lamang.
Ang
Nabanggit ko na nga ito sa mga nakaraang kong vlog na pagdating talaga sa paglalaro sa mga ganito ay ang gusto talagang kasama ni Liam ay ang kanyang Daddy C. Dahil sa totoo lang, kapag ka ako ang kasama ni Liam ay hindi ko nga magets kung ano yung pinaglalaro niya dahil nga wala talaga akong hilig sa mga ganito.
D To
Pero pagka si Daddy C ay talaga naman, kahit ano pa yan, basta silang magka-play mag-ama ay talaga namang enjoy na enjoy sila.
kahit
Mabalik nga tayo sa paglalaro nito ni Liam.
M
Makikita nyo naman na talaga naman enjoy na enjoy siya.
A
Napansin ko nga kapag ka talaga pupunta kami dito sa palaruan ay lagi niya nga binabalik-balikan ito. Kaya naman sabi sa kanya ni Daddy C ay hahanap nga sila ng malapit na bowling para nga makapaglaro siya ng totoo nito.
Kaya
Mas lalo ngang ginanahan itong si Liam kaya naman eto.
mas nag
Nagpakitang gilas pa nga sa kanyang Daddy C. Pero syempre, hindi naman magpapatalo ang Daddy. Ang sabi nga ni Daddy C ay itatry niya nga din daw para nga pagpunta nila sa totoong bowling, eh marunong na nga raw sila.
Ang para
O diba, kita nyo naman, nagpa-practice pa nga itong mag-ama ko.
o
Makikita niyo naman, mas triple yung enjoy ni Liam pagka talaga si Daddy C ang kalaro niya.
Ewan ko ba pagka ito talagang mag-ama ko ang magkasama, kahit nga naglalakad lang sila ay nagagawa nga nilang maglaro at mag-enjoy. At alam niyo po ba, makuwento ko lang din po sa inyo, na alam niyo po ba na kapag ka ako ang nagpapagalit dito kay Liam,
At tahimik lang siya, nakikinig sa akin.
pero
Pero makikita mo sa kanyang mga mata na parang sinasabi niya na, ah, okay lang akong pagalitan ni Mami kasi mali yung ginawa ko. Pero alam niyo po, kapag ka si Daddy C ang nagpapagalit sa kanya at kapag kagalit sa kanya ang Daddy C, ay parang hurt na hurt si Liam at saka makikita niyo na nagbabago ang kanyang mood.
ay mood na sad siya,
Yung mood na parang hindi siya kumpleto.
yung
Makikita mo kay Liam na wala siyang ganang gawin yung mga bagay na gusto niyang gawin kapag kagalit sa kanya si Daddy C.
at
Madalas nga kapag ka na-encounter ko to, kapag ka nahuhuli ko si Liam, sulyap-sulyap siya kay Daddy C.
na sumusulyap yung
Feeling na gustong-gusto niya nang lapitan si Daddy C.
pero
Pero alam niyo naman to si Liam ay medyo may konting pride, pero miya-miya nga lang ay lalapit at lalapit na nga rin yan kay Daddy C.
ganun
Nga silang mag-ama, kaya naman cute na cute ako, akala mo talagang magjowa sila.
pero
Pero yung ganyang tampuhan nga nila ni Daddy C ay hindi naman umaabot ng oras.
naku,
O hindi rin naman talaga kayang tiisin ni Daddy C itong si Liam.
makatapos
Tapos nga maubos ang mga token namin dito ay umalis na nga rin kami agad at si Liam nagpabili na lang ng kanyang cravings na brownies. O diba, sinasabi ko naman sa inyo, itong si Liam, pagka napagod yan, automatic yan, may kaakibat na pagkain. Sa mga puntong ito nga ay naglalakad na nga kami papunta nga sa parking.
sa mga pero
Pero yan simpleng paglalakad nga namin na yan, makikita nyo ay naglalaro na naman yan, dalawang iyan.
makikita
O diba, sinasabi ko naman sa inyo kung saan na lang talaga maabutan itong mag-ama.
yang
Galawan nga na yan nilang dalawa ay feeling nila ay sila lang ang tao. At pagkatapos nga niyan ay umuwi na nga kami.
at
So yun lang guys. God bless you all. Love Don Liam and family. Bye-bye!